Uh, dito sila. Ito naman ngayon bata ang titirahan namin. Yan, yan po ka dyan. Uh, ang bata, hindi siya makakain. May ubo siya. Yan.
Bro, di ba yung yagas na
Oh. Yan ang nanay. Ang pangalawa.
Tita po.
Ay, tita!
Tita.
<laughs> Tita.
Tita.
Tita niya. Yan. Papagalingin natin ngayon yan.
Ah.
Nandito yung matanda. <clears throat>
Hindi ka mo lang
Kanya naga na to, Beng? Yung parang.
Margin po.
Ha?
Margin.
Mar...
Margin.
Margil. Tama. Sumli ko. Gold ano daw? Gold ano? Oh, may ka Margil.
Na?
Oh, sabi ko na nga eh. Hawakan mo.
Na?
Oh, talikod. Hindi talikod.
Likod lang, likod, likod, likod lang kita.
Ha, guwapo.
Hindi.
Pero anong oras to nalalagnat sa hapon?
Paglubog daw, Brad, ng araw.
Paglubog ng araw. Ang tawag natin dyan, dalaw ng kaluluwa. Tapos ito ngayon, nabuhol yung balis niya, yung ito niya. Sige, bayan mo lang niya.
Dede?
Ah, didi na.
Dede? Hindi. Yung ubo niya ang ano, ang tagal na yung ubo.
Oo, may ubo.
Yung binubulol pa si Lula eh.
Kawawa naman itong bata. Ilang taon na ito?
Isang taon pa lang, Brad.
Ay, isang taon pala.
Dede? Hindi. Galing ka na, galing. Galing na yan.
Yung likod.
Hindi. Hindi. Hindi na. Dede ka, dede. Hindi, hindi. Galing ka na, galing. Galing na. Tintubuan pa pa yung ano niya, ngipin.
Basta, tuturuan ko kung paano maligo.
Wala siyang pilay.
Wala.
Ay, hindi na.
Hindi, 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 hindi. Galing ka na din, no? Galing na ikaw, no? Galing.
Ay, siya.
Higa na, higa. Higa na, higa. Higa, ikaw, dad, higa. Higa.
Oh, higa na, higa na.
Higa na, good. Higa ka na, higa, higa na, higa.
Hindi tayo.
Hindi. Galing na yan. Gagaling na yan.
Pinakikog nila. Mano, wala mo ang pinsan.
Hindi na, hindi. Galing ka na, galing. Ay, mama, oh. Ay, mama, oh.
Oh, lapit ka kasi mama, lapit ka.
Lapit ka na. Lapit ka.
May bintang daw.
Oh, mama, oh, mama, oh. Mama, oh, mama, oh.
Ay, mama, oh. Oh.
Lapit, oh. Oh.
Mama. Ah, dede.
Ay, dide. Dide.
<laughs> Ah, dede.
Ito, breastfeeding.
Ayan na.
Ah, hindi, hindi lang. Sandali lang, kaya na, magdididi na.
Nagpapawisan na, oh.
Mm. Ayun, nadali. Isa pa. Nadali na.
Eh, didi na, didi. Oh, umuto.
Wala na yan. Last na lang, last.
Umuto na.
Para maniwala kayo niya. Kawawang bata. Kapag ka hindi natanggal yun, hindi siya,
Umuto na pa. Hindi na, oh, isa na lang, isa na lang. Kaya di siya makakain. Huh?
hmm, tapos na. Ito.
Umurot po siya. Paano ka ba, Brad?
Hindi, alpresia ito.
Bisa.
Yan ang tinatawag natin, hindi kayang gamutin ng doktor. Kasi yan, nagsusuka yan. Ito kasi itong, itong bitukan niya, nagkabuhol-buhol na.
<laughs> Ah, baba, dide.
Last ko na last.
Eh, oh, last na, last na, last na, last.
Bagay yung tricycle dyan.
Oh, last na.
Oh, wala na. Clear na. Wala ka na narinig ha. Pangapat. Tapos na. <laughs> Ano, ano ka? Huwag kayong matakot kapag ito naman kasi mas uh, mas advantage kami pagdating sa ganito. Kahit may pa Doktor nito, kawawa naman.
Kailangan balik pa.
Tignan mo ito ngayon, hindi nasusuka yan. Oh, punta ka na kay mama. Hmm. Tapos na. Tapos ka, Presia.
Ikaw, ikaw rin.
Thank you, Lord.
Ito takot. Takot ni bro.
<laughs> Hilot ka rin. O, halika.
Ilot. Ilot, ilot ka lang. Ilot, ilot. May, may ubo din kasi ito, bro.
Yung likod mo lang, yung likod. O, yung likod na. Hindi, magmagdapa ka lang.
Dapa ka daw.
Dapa na.
Ihilutin lang yung likod mo.
O, hilot lang yung likod mo.
Kaya pag nandito na, hilot nga eh.
Hindi.
Hilot.
Hilot din siya, no? Hilot din na.
Hindi, nagadapa ka lang naman eh.
O, dapa ka lang. Sige na.
Dapa lang.
Hilot lang.
Di ba yung iniilot lang?
Di ba inilot kita?
O, ganyan ang hilot lang.
Ganyan pang katawan nito.
Ewan ko.
Pero hindi, hindi, hindi nalagnat.
Eh, padidiin ka na. Padidiin.
Hindi, dito ka ah. Ayan. Sige, ganyan ka na. Tignan nyo, ni nanay mo.
Wala. Pag nandito na kasi sa tayo kay brother, <laughs> sabi niya. May phobia na siya eh.
Hindi, kawawa naman ito eh. Ganun yung talaga ang sakit nito. Alpresia. Habang hindi lumalaki ito, ganito pa rin. Pag edad na siya ng anim, pito, walo, yan. Nag-give over na siya. Pero kapag ka kasama yan sa panahon, alam mo yung panahon natin.
Hindi na mawala-wala yung ubo niya din eh.
Pag laging naulan ng bata, patay. Yan. Siyempre, ikaw naman, matanda ka na, eh, kapag naulan ka, brad, ngayon hindi ka naligo, ano mangyayari sa katawan mo? Kung manghihina ka rin niya, parang lalagnatin.
Iniilot nila.
Oh, yun. Maturog tayo tan. Bale, tinikat kumatan, natanggal na rin pati yung kaluluwa.
Grabe. Kita mo, narinig mo yan? Yung kurot-kurot niya?
Tama na gurguray ko natin yan. Salamat.
Yung mga alam ubo kasi pag ino.
Kawawa rin to eh. Dati, pinakbo rin sa ospital ito. <laughs> Sa banda. Tapos iiwanan mo. Ayaw ng nanay. Ang tinakbo dito, magang-maga, puya.
Grabe nga.
<laughs> Oo. Tinakbo rin sa ospital ito. Dati, pag dumating ang birthday niya, ayan na, niya, niya. Uh, linalagnat na ito. Katakot-takot.
Kaya may phobia na kami pagka basa, ano na eh.
Katakot-takot na lagnat. Tignan mo yan, oh. Kita yung ulo mo na.
Ay, yung kwan mo. Ilong mo, ganyan na.
Ilong, ilong na matangos. <laughs>
Okay.
Ganun lang.
Ganun. Hindi ka naman nasanay sa akin.
Nga.
Noon pa yan.
Laging ano.
Guys, huwag mo ganun yung mata mo ah. Ganyan lang. Oh, huwag mo ganun yung mata mo.
Ganyan lang. Relax ka lang.
Ngayon, nagtaga electric fan. May salimuot.
Buti pumunta kami dito, ano lang, ambon ang hindi siya malakas. Wala pa man, ano yung
Kahapon. Kahapon, walang ulan.
sa amin wala.
Pati nga yung tiyan mo lang, pag ganyan. Ganyan mo lang, taas mo. Ah, wala. Malakas na naman kumain yan. Yan. Lapit siya kumain.
Brad. Hmm, oh, Brad, malakas.
Hmm. Thank you.
Oh, ano, ay,